Hi everyone! It's me, Aling Maliit.
What?
Welcome to our mini vlog! So ayun, kasama ko nga yung aking pinsan, ang Batang Bulakenya.
Dahil
Mainit ngayon ang panahon, naisipan namin ng pinsan ko maligo sa banyera at maglaro ng bubbles.
na maligo
Kahit konti lang yung laman ng banyera na tubig.
D
Kahit konti lang yung linalabas ng gripo.
Sabi ko hindi pagbasa ng hanggang di makasara.
Dahil tagtuyot ngayon. Sa panahon ngayon, dapat nagtitipid at huwag
sa dapat tayo
Dahil walang tubig.
mag-aksaya ng tubig.
bud at
Buti na lang may poso dito sa amin.
Yok,
at
Malamig na tubig na naglalabas.
ate. Ate,
kaya
Maya-maya doon na kami magbobal ng pinsan ko.
ng hapon baka
Hapon na kasi kumulog at kidlat.
nakakatakot kaya yun.
Nakakatakot. Lalo na pag nasa tubig ka. Kaya lagi tayo guys mag-iingat. So ayan, magbubulnaw na kami. Please support us always. Thank you for watching. It's me, Aling Maliit.
Bye-bye.
Bye-bye!